L G Smart Inverter seven point five kilograms. So, sixteen minutes na lang guys, nagbabanlaw na siya. Ayan, malakas naman yung tubig niya. Oh. Matagal na rin tong gamit namin guys. Magsa seven years na. Matibay din siya. Ayan. May pagpipilian ka kung normal, wool, or pang school care, duvet. Ayan. Kung gusto mo ng rinse, pindutin mo lang yung rinse guys. Or spin, kung spin, yun lang. Ayan. Okay naman yung ikot niya guys. So, try nyo na to. Bumili na kayo ng L G Smart Inverter. Ayan. Madali lang siya gamitin. So, yun lang guys. Thanks for watching. Baka naman L G. Joke.